So yun, panibagong araw na naman at panibagong video na naman natin gagawin. So panoorin nyo itong aking video. Basic maintenance lang naman ito sa aking motor. Ginagawa ko lang ito pagka nararamdaman ko na siya na yung umaandar ako, tapos pag hinto like stoplight, tapos pag andar mo ulit mamamatay na siya. Bigla siyang namamatay na parang nalulunod. So yun. Yung iba kasi ang ginagawa nilang basehan is yung takbo, 15,000. Ito naman sa akin sigurado lumagpas na to ng 15,000 to 20,000 na ito. So doon mo siya mararamdaman. Yun lang yung ginagawa kong basihan. Ako lang din kasi ang naglilinis nito. Magtatatlong taon na yung motor ko pero never ko pa ito pinagawa sa iba. Tsaka hindi pa ako nagpapa-FI cleaning. Trottle body lang lagi yung ginagawa ko. So yun, kinalas ko na yan siya. Tapos yan, pinapakita ko sa inyo yung mga dumi. Yan, pagbukas mo lang, yung ganyan na yan, dumi. Pagka gano'n na talaga yung ano, nararamdaman mo na bigla siya namamatay. Yun lang yung ginagawa kong basihan. Hindi na ako nagbabase sa takbo. Kasi pag sarili mo kasing motor, ramdam mo yan eh. Alam mo kung may pagbabago siya sa takbo, humina o lumakas yun. So yun, ayan na yung trottle body niya na binaklas natin. Ang ginagamit ko lang pala sa paglilinis niyan ay ano lang, unleaded gas lang. Hindi ako gumagamit ng yung trottle body cleaning, panlinis talaga nila na ini-spray lang. Maganda naman talaga, yun ang pinaka the best na panlinis talaga. Pero siyempre tayo, ano lang tayo, unleaded gas lang ang gamit natin. So okay din naman siya, malinis din naman siya. So yun, kung makikita nyo, yung trottle body niya, sobrang dumi na, yung itim. Tapos yan, so yan, makikita nyo. Ang kinakalas ko lang dyan yung mga part na alam ko lang. Hindi ko na ginagalaw yung mga hindi ko alam para hindi magbago. Pero kinakalas ko din dyan yung sa hangin niya. Kasi dun yung napupunta yung dumi, sobrang dumi din yun. So yun, tinanggal natin yung rubber. Kasi hindi pwedeng basain ng gasolina yan kasi lumulutong. So yan, nakikita nyo, diba, ang itim. Ayan, malinis na. Makikita nyo, malinis na siya, diba? Kung ikukumpara nyo kanina yan, mukha na siyang bagong-bago. Pag ganyan na kalinis at pag sinalpak mo yan, sobrang smooth na ng takbo niyan. Yan, makikita nyo. Unleaded lang ang gamit natin sa paglilinis niyan. Kayang-kaya nyo rin gawin yan. Bakit ka magpapagawa sa shop? Kaya ako rin naman naisipan talaga na kalikutin or ako na lang magkalikot ng aking motor. Kasi minsan pag nagpapagawa tayo sa mga shop, hindi tayo nasasatisfied. Minsan mapapansin mo parang bara-bara trabaho nila. Eh, at least pag tayo ang gagawa, talagang makikita mo na pagbubutihan mo talaga, ayusin mo. Tsaka maganda dito sa trottle body, mas madali pa tong itono kaysa sa ano, kaysa sa Carb type na ano. Yun ang kinaganda dito sa FI kasi yung dati sa Mio ko medyo nahirapan pa akong itono yun eh after ko linisin yung karburador. Pero dito sa FI, yung throttle body niya madali lang itono. Tapos ito nga, at nilinis na rin natin yung kanyang ano para dumi-dumi. Siyempre binaklas na rin natin eh. Linisin na rin natin lahat at makikita nyo binasa ko ng tubig yan. Tinakpan ko ng plastic para hindi pasukin ng tubig yung ating yung kinakabitan ng ano ng throttle body natin, yung makina niya. Hindi pumasok yung tubig sa head, kaya yan, makikita nyo nilinis natin para ano, kinalas ko rin pala dyan yung airbox para malinis talaga natin lahat. Yan. Yan lang yung gamit natin sa paglilinis at yan, makikita nyo yan, malinis na yan. Pati yung ilalim na yan, dumi-dumi, nilinis na yan natin. Hindi ba, may tubig-tubig pa. After ko pala nga pala nilinis yan, tinesting ko nga rin yan eh. Nung naisalpak ko na, tapos tinesting ko. Putik na yan, doon ako na, ano, bigla siyang nag check engine. Pero nawala din naman siya after na, dahil siguro sa basa yun. Ayan, nakikita yung butas. Ayan, tapos yung engine, ayan, naikabit na natin yung throttle body. Tapos yung ano natin, injector, kinabit na natin. So ngayon ang gagawin natin, tetesting naman natin siya ngayon kung talagang ano. Yan yung napansin ko dyan eh, yung sa heat indicator niya sa panel niya. Nung tinakbo ko siya, parang nandun, hindi siya nawala. So sabi ko baka may nabasa or ano na sensor. So pero nung pinatay ko ulit at binuksan ko, nawala naman na eh.